Napapansin niyo po ba, mga kaibigan, na ito lang mga nakakaraang buwan, kung hindi malalakas na bagyo, ito nakaraang araw lang, lindol naman po. Di ho kaya tinatapik na tayo ng ating Panginoon na baka nakakalimot na tayo? Hindi ba? Di ho kaya senyales na ito na sinasabi ng ating lumikha na, "Oy, nakakalimot na kayo sa akin." Ha? Sana po palagi tayong magdasal at ingatan ang ating pamilya, lalo na sa mga ganitong biglaang mga kalamidad, mga sakuna, mga kaibigan. Sana po itong mga darating na araw, buwan, taon, eh, iligtas tayo palagi ng ating lumikha sa mga ganitong sakuna, ganitong kalamidad, upang maging produktibo ang ating pamumuhay at makatulong tayo doon sa mga nangangailangan din, mga kaibigan.